Tingnan mo. Hindi, ano mo video, para pag
Yan, naka-video naman. Na ano niya.
Dapat yung cellphone mo kasi doon mo yung cellphone mo.
Hindi pwede na ipasa ito. Alam mo sir, baka bato yung laman.
Ha?
<laughs> Baka bato yung laman.
Kaya nga eh.
<laughs>
Dito nga nadali kami oh, dalawang kaliwa sapatos.
Aha. Pero nababalik.
Nagalit pa yung nag-delivery. Siya pa ang galit.
Hindi, ganun po talaga kasi sir. Ano yun eh. Kumbaga, no open policy kasi ang ano nila.
Oo, eh, ngayon, mas maganda ngayon dahil nauso na yung ano eh.
Bibidyoan, pwede ibalik. Pwede ibalik sa kanila. Basta videoan mo.
Aray ko.
Dati kasi hindi ano eh.
Kung mga 500 lang, wala namang problema eh. Kahit di na videoan, pero
<laughs> Cellphone niya. Cellphone niya.
oo.
Kasi cellphone.
Hindi ko makalimutan kay Gary, kay dalawang kaliwa. <laughs> Sapatos. Galit pa ang ano eh, siyempre, hindi mo rin maiaalis eh.
Narinig ko pa siya, nagmura. Tangina mo ka, magmumura.
Hawakan mo to.
Walang laman.
Walang laman ah.
Buksan mo, buksan mo.
Ito sa kabila.
<laughs>
Oh, sa kabila. Natakot ako ah.
Videoan mo nga.
Ah, yan.
Ayan oh. Oh.
Ay, sana all.
I-open mo.
Bakit i-open pa?
Infinix po.
Oo. Oh. Bayaran mo na.
Paparada na.
Okay na yan.
Ha?
Pero basta importante, cellphone ng laman.
Bayaran mo! Cellphone na laman.
Okay na.
Bayaran mo.
Nakasigurado naman eh.
Bayaran mo.
Ay, kuya.